Kaya sa ko globe.
Oo.
Na-open na ako ko. Sa ko globe. Kanang kuan pit. Hi guys. Kuan ko gaina kay akong cellphone na slide man ko nadatugan di ma-open. Mga three hours gyud wa na open akong cellphone.
Mama.
May gani karon ako sige ko kuan sa akong gisige kubil-kubil ang kilid ang mga switch ba switch ako cellphone. May gani na open ra.
Uy, ang kami mo.
Luto tag paniudto sa mga maas. Di pa ngayon sa utang la dito ka. Ila Auntie Jinjin nga nga kuan regalo ka. Basig na dito ka.
Wala. Wala.
Sige na.
Ano, Ate Yanor?
Sige, daghan na sa ato na lang dahil ng uban. Ikaw.
Yanor nga rin.
Mm.
Wadto ka dito?
Mm. Hi guys. Thank you for sa mga inyong support. Sa inyong mga stars. Ama na ko hinlo. Sa C R o sa ari sa sulod o sa gawas. Ulan man guys, kita kay gawas. Luto tag sudan sa mga maas. Kamo sa inyong sudan, amo pa may sudan. <laughs> Wa pa may sudan sa balay. Nahuna pa ko. Magbasoy ra ko kamunggay ron sa balay tay tanglad. Di ba? Inana gid ang kinabuhi. Tipid-tipid para mabuhi, maigo ang kwarta. Di ba? Ang problema sa pobre, bugas ug sudan. Liti sa mga bata. Ang problema sa sapian, unsaon paghurot ilang kwarta? Tama dili? Saba ko background kay nanaw ko ako nga laki sa T V.
Lasudan kay Laoya. Alas diyes pa kapin diri. Sayo ko nagpakaan kay aron makuan. Malata ba kay mga maas na baya tsada maginang lata. Wa nagtingog ang duha ka maas. Ambot nga unsa ka din. Mm. Murag I feel something. I smell something. Murag baho og kuan. Gasol. Hi guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bahalag pangag. Mm. Mm. <laughs>